Hello, what's up, mga kumare kong tigang? Oh, ngayon po ay Biyernes na naman. Teka, bakit mo maingay? Huwag ka maingay, nagbablog tayo. Oh, kasama ko ngayon si, eto si Ligaya Alicia Buha, mga kumare kong tigang, at kasama natin siya ngayon mag-share sa inyo na isang gabay. Napaka-powerful po na ritualan ha, mga kumare kong tigang, na pwede nyo pong gawin ngayong Biyernes. Yan, first Friday of the month po ngayon ha, mga kumare kong tigang. Kayo nga, kayo tuturo ko ngayon ng isang napaka-powerful po na manifesting ritual na magtatanggal na naman ng mga, ay teka! Ano ka ba? Huwag kang tatalon. Uy, psst! Aha, ikaw talaga, baby ko ha. Ikaw masyado ka na maarte ngayon. Masyado ka ng ano sa camera ha. Ayaw mo na mabag makipag-vlog sa akin, makipag-collab. Ah, tignan niyo, oh, gagalit. Oh, oh eh, huwag ka na magtatakot ngayon, ibabagyo na. Eh, baka bumaha, ikaw madala ng baha. Maraming mga pusa ang nalulubog sa baha. Ah, impact na talaga. Tignan niyo, ma, oh. Ah, bakit? Namimiss niya kasi yung anak niya. Yung mga anak niya kasi nawawala. Eh kasi pinagkukuha na po ng mga dito yung mga nag-adapt sa mga baby niya. Eh nawala na yung mga anak niya. Kaya lang parang eto oh, naghahanap na naman ng boys, ang bruha. Oh, teka, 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 babe. Teka, babe. Ito na si guys, eh oh, babe. Huwag ka nang maano, babe. Huwag ka nang, oh, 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 oh. Nakahamit na hamit, eh oh, naano siya na stress. O kasi hinahanap pa rin niya ngayon, hanggang ngayon yung anak niya na nangawala. Tatlo yung nawala. Ay, ang natira dito, ayun yung isa si, ano, Milagros. Oh, ayaw mo ba akong makipag-collab ganyan sa akin? Ayaw mo makipag-collab. Ah. Tayo magsishare ng ano, isang ritualan, gabay, cleansing ritual. Ay, ayaw niya eh. O, tinan niyo, nagagalit. Nagagalit sila guys. Ayaw niyo kasi yung anak niya, oh. Psst. Oy, Milagros, halika nga rito. Tayo ng nanay mo makipag-collab sa akin, ikaw na lang. Dali, tayo magbablog. Halika na, dali. O siya, sige, bumaba ka na. Doon ka na, pumunta ka na sa kapitbahay, ha. Kaya makikinig ng unang ulam doon. Sige na, humingi ka ng ulam doon. O, diyan ka. Mm. Ah, leche. <laughs> Kasi yun po yung hamit-hamit po siya, ay laging nandi sa kapitbahay, ay nanghihingi. Ay, bakit ganun? Naaway pati yung anak niya. Ah, bakit ka inaaway ng anak mo? Huy, halika rito. Ay, parang talaga kayo, eh, mga binti kayo. So, paano ba? So, ganito po ha, mga kumare kong tigang, napakasimple lang naman po ito. Naku, ay, mukhang mukha siyang stress ngayon ha. Ito, parang yun yung kuko mo na eh. Oh, baon yung kuko niya sa akin. Siguro ngayon eh, ano, inhit na naman ang bruha. Kasi yun nga, namimiss na siguro yung mga anak niya, ay gusto naman pa siguro magpabemba ngayon sa mga boys na cats dito. Kasi meron parang naliligaw dito, puti na bagong pusang ligaw. Yung stray cat dito na kulay puti, eh, medyo pogi. Pogi? <laughs> Opo, kasi parang, parang type niya. At ayun, ligang-ligang nga siya ngayon makipag, ayun, makipagbembangan doon.
Oh, nasaan, nasaan napunta? Ay, nako, tsak, may mga ilang buwan na naman, ibuntis na naman niya si Ligaya Alicia Bu. So, ganito, ano ba yung napaka-powerful na sinasabi ko na ritual na gagawin natin ngayon? Ito po ha, mga kumare kong tigang, ayon nga. Cleansing ritual naman po ito kasi ngayon po ay Friday na naman, tsaka ngayon the first Friday of the month. So, ito po yung napakainam na ginagawa ha, mga kumare kong tigang. Dapat ko nga yung camera, parang bakit ganun ang itsura ko? Parang ako'y, ano eh, oh. Oh, ganyan. Kasi uh, pasensya na po kayo ha, mga kumare kong tigang, kagagaling lang, kagagaling ko lang kasi ngayon sa ano, sa Quiapo. At kasi ako nga pinagsimba sa Nazareno naman ngayon kanina. E kararating ko lang po ha, mga kumare ko. So, ito po yung napakainam na gawin po ngayon. Ah, mga ganitong oras po, mga alas singko hanggang alas sais po, hanggang mamayang hating gabi, pwede niyo po po itong gawin. Gabi po natin ito gagawin ha, mga kumare ko. Anong oras na ba? Ngayon po ay four thirty na in the afternoon. Kagagaling ko nga lang po ngayon sa Nazareno sa Quiapo. So ito po, gagawa tayo ngayon ng isang napaka-powerful po. Live po ito ha, mga kumare ko tigang, ng isang napaka-inam ba talaga ng pong napaka-epektibong pangtanggal ng mga sinasabing mga negativities yan sa mga bahay po ninyo. Halimbawa, ganito nga po, Friday. First Friday of the month, mainam na mainam po itong ginagawa ha, mga kumare ko tigang. Kumuha po kayo ng isang kandilang kulay berde o kulay green. Ito po. Ito po ha, mga kumare ko tigang, sisindihan nyo po sa ano, sa main door po ninyo at ito po iikot po ninyo sa buong bahay po ninyo habang kayo po nananalangin ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria at isang sumasampalataya. Tapos magpetisyon po kayo na lahat ng mga negativities na nakapasok sa inyo ng buong buwan, nung last month po, October, kasi November na po tayo ngayon ha, mga kumare ko tigang, eh, yan po ipapaalisin natin. I-cleanse na lang po natin yan. Pwede rin po ha, mga kumare kong tigang, yung pong insenso, yung pong Chinese incense sticks. Pwede po kayo magsindi niyan tatlong piraso at ilibot nyo po yun sa buong bahay. Pero ito po, gagamitin natin dito kasi kandila kulay berde kasi ang papanawagan natin dito ay pera. Mananawagan naman po tayo sa pera para pumasok sa loob ng bahay natin yung mga blessings. Pagkatapos, anong gagawin natin dito? Ito po ay sisindihan lang po natin. Sindihan po natin yung ganyan. Pagkatapos, ganito. Kung kayo po ha, mga kumare ko tigang, may mga kalat-kalat dyan sa mga bakuran po ninyo o paligid po ninyo, halit salikupin po ninyo, ipunin ninyo, yung kahit mga baso-basura dyan sa loob ng bahay po ninyo. Yan po kasi sumisimbolo yun ng mga negativity, stagnant energies. Dyan na nasa bahay po ninyo o sa bakuran po ninyo, yung mga kage-kage nyo dyan, yung mga arganasyon na hindi nyo na ginagamit o mga kalat-kalat dyan sa bahay po ninyo, yan po ay susunugin natin. Susunugin po natin yan sa bakuran natin. So ito nga po, yung po ating kandilan sinindihan kanikahan po, mga kumare kong tigang, sa pag-ikot natin sa buong bahay natin habang tayo nananalangin, ito po ay gagamitin natin pa magsiga tayo o magsindi po ng, yun na nga, yung ating doon na yun. Hinanda ko na. Nakita niyo ba? Yun, no? Yun. Yung sisigaan natin kayo. Magsisiga tayo kasi ngayon ha, mga kumare kong tigang. Ah, ganun lang pala. Magsisiga lang naman pala. Opo, ganun ang gawin nyo. Kasi alam niyo po ba ha, mga kumare kong tigang, ng simple pong pagsisiga lamang sa mga bakuran po ninyo at mismong sarapan po ng bahay po ninyo, nakakapag-ward off yan ng mga negativities. Yung mga sinasabing mga Palipad hangin o sumpa na pinadala sa inyo, maaring makontra yan sa pamamagitan po ng pagpapausok o yung pagsisiga ng apoy sa harapan po ng bahay po. Di ba, napalagi nyo ako napapansin dito kapag ako nagbablog po every first Friday of the month, ako talaga nagsisiga dito sa harapan ng bahay namin, dito sa may harapan ng pintuan. Pero ngayon po, doon ako magsisiga kasi andun po yung mga basura na inipon ko. So yan po ay sisindihin lang po natin ha, mga kumare kong tigang, at hayaan lamang po natin pausukin siya. Huwag niyo na pong pansinin yung mga barangay kung kayo pababaranggayin, sasabihin ni, hoy, bawal magsiga. Eh talagang bawal talaga magsiga ngayon. Pero katulad ko, wala naman sila magagawa sa akin kasi ako talagang hamit na hamit. At talagang hindi naman nila ako kaya ng barangay. Kahit patawag nila ako sa barangay, hindi ako pumupunta dyan. Pero ito po. <laughs> Talaga ba? Pasaway eh. Opo, eh wala kayong, wala kayong pakialam. Wala na silang pakialam sa atin, ha, mga kumare kong tigang, kasi gusto natin yun eh. Yung nagagawin natin to, ritualan lang na po. Once in a month lang naman po ito ginagawa. Tuwing first Friday of the month. Kaya walang nakakapigil sa akin dyan, kahit mga homeowners dyan, kahit mga presidente dyan. Eh, aano ko lang sila, bubulyawan ko lang sila. Na, o pakialam nyo, magsiga din kayo kung ano gusto nyo, magsiga din kayo sa harapan ng bahay nyo. Ganon? Oh. <laughs> Hindi nila ako mapipigil. Baka basta ginusto, ginusto ko, gagawin ko. Oh, baka kayo pagsigaan ko dyan. So, ganito. Yan, mga kumare ko tigang. Pero kung halimbawa medyo restricted nga dyan sa inyong mga lugar, eh, anuhan nyo na lang. Pakiusapan nyo na lang. Kasi ito masasabihin nyo naman, eh, itritualan lang naman po na ginagawa natin. Para lang ikaw yung nag-ihaw lang naman dyan ng, ng, ano, ng tilapia o nag-ihaw ka lang dyan ng barbecue dyan sa harapan ng bahay nyo, kaya umuusok. Sabihin nyo. Pero yun na nga, konti lang naman yun. Yung sisigaan natin. Kasi basta tayo makapagpausok lamang po sa loob ng ating bakuran para yung mga sinasabing mga negativities na yun nga, namugigi na dyan sa mga bahay po ninyo, sa lugar po ninyo, eh, maitaboy natin. Kasi ganyan po yan, ha, mga kumare ko, ang lugar na hindi na po nauusukan o nasisindihan man lamang ng apoy kahit sa loob ng bahay, pinamamahay niya ng mga negativities na maaaring yun nga magbigay sa inyo ng sinasabi mga misfortune sa buhay po ninyo at kamalasan. Talaga ba? Opo, ha, mga kumare ko, kaya eto, kaya samahan niyo ako. Eto ang ano, kasi kasi kanina po ay nagpag nagpaikot na po ako ng kandila doon sa loob, kaya na pong umaga yon. So ngayon, pagkatapos ko nga po magsimba ngayon, so ito na, magsisindi naman po tayo ngayon, magsisiga tayo dito sa labas ng ating bakuran. So ayan, ganyan no, napakasimple lang naman po, sindihan nyo lang na ganyan yan. Pwede nyo po itong gawin sa harapan po ng ano, main door po ninyo, tapos magsindi kayong ganyan, manalangin kayo ng isang ama namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya, tapos kayo po magpetisyon. Hilingin nyo na lahat ng mga negativities at lahat ng mga masamang dalangin at sumpa na ipinadala sa inyo ng masamang tao, kung sino man yan, e ibalik nyo sa kanya, tanggalin sa inyo, at huwag nang ibalik kailan paman.
Ganon. Opo, ganon ha, mga kumare kong tigang. Tapos tayo nahalika. Ganito po ang gagawin niyo. Pagka naikot nyo na po sa buong bahay ha, mga kumare kong tigang, kunin nyo nga, i-gather nyo nga po, o ipunin nyo lahat yung mga kalat-kalat nyo dyan, yung mga arganas nyo na hindi nyo na kailangan, yung mga basura, susunugin natin yan at kailangan natin dito ay usok. Tapos mas maganda po kung kayo po may mga puno-puno dyan, yung mga katulad ito, ito po may puno dito ng atis, may puno ng langka, may puno ng asis. Yan po kusang nanlalaglag po ang mga dahon yan. Ipunin nyo yan. Yan po ang pwede nyo gawin pang pausok sa bakuran natin. Yung mga dahon ng mangga, yung dahon ng yan, dahon ng langka, dahon ng bungang China, dahon ng mga uh, atis, dahon ng asis, dahon ng kawayan. Pwede nyo sunugin yan. Tapos yan po ang pauusukin natin. O kung halimbawa wala naman kayo mga iba't ibang klase ng halaman dyan, yung mga ginagamit natin, katulad ng sambong, yung mga tiw-tiw ng bawang, yung pong mga oregano, ganyan, yung mga dahon ng laurel, pwede na po yun. Pwede naman po kayo, kung bawal talaga magpausok, pwede kumuha kayo ng isang uh, plate na ganyan o isang bowl, doon kayo magpapausok, konti lang po. Tapos sunugin sa harapan ng bahay po ninyo. Ganun, pareho din po ang effect niyan. Pero mas maganda nga po kung sa buong bahay o sa buong bakuran po ninyo, yung usok eh maglilingring at iikot para lahat ng mga sinasabing negativities na pumasok sa mga properties nyo, sa bahay po niyo, sa lugar po niyo, mawawalang tuluyan. Oh, so let's go ha, mga kumare kong antena. Samahan niyo ako, mag-aano tayo. Ah, talaga naman. Ah, eh, so eto, ayan oh, ayan na, niready ko na siya oh. So eto po siya ha, mga kumare kong tigang, oh, di ba? Dami niyan. Pero mabilis lang naman yan kasi tuyo na po yan. Yung may mga dahon-dahon na kung ano-ano, mga dahon ng yan, mga dahon ng asis, dahon ng langka, dahon po yan ng, meron dito yung mga dahon ng atis, tapos yung mga iba pang mga arganas na nag-gather ko. So ayan po yung ating sisilaban ngayon. Maganda po yung silaban sa harapan po ng gate po ninyo. Para kasi din sa harapan ng gate natin, pumapasok nga yung mga sinasabing mga negativities na yan, na yun nga, maaring lumulukob na sa inyo. Sino nasa bubong? Ah? Anong ginagawa ni Kuya doon? Anong pinuputol niya doon sa taas? Kasi ngayon po ha, mga kumare, kita ingatin kayo kasi mag-trim na kayo ng mga puno-puno niyo kasi baka kayo may mga ganyan na mga puno-puno sa mga bakuran po ninyo. Eh kayo, ano, baka, ano, dalukuying na naman ng bagyo kasi paparating ng bagyo si Un, si Uwo, Uno, sino ba yun? Uwaw, anong pangalan? Kasi katatapos lang, di ba, yung nanalasa sa Cebu? Si, ano, si Tinyo, si Tinoy, Tinyo. Oh, eh ngayon daw po ha, mga kumare kong tigang, sa Lunes ata o sa Linggo ay may paparating na naman daw ha, mga kumare kong tigang, na malakas din na bagyo, super typhoon daw yan, at yan daw ay mananalasa naman sa Central at Northern Luzon. Talaga ba? Parang nakakatakot ah. <laughs> Central Luzon, di Manila. Tapos kung Northern, di papunta doon sa mga, doon sa pataas, doon sa Mga, ano ba yun? Ilocos, ganun. Mga Baguio, mga Pampanga, ganun. Kasi dito kami, Southern Luzon kami, eh, Region four kami, South Luzon. Eh di sana tumaas-taas para doon sila sa ano, doon pumunta sa ano, sa Northern Luzon. Nako, <laughs> seryoso. Kasi nakakatakot, tama ka, Mark, yung mga bagyo ngayon, ang lalakas. Oo, ang lalakas na ng mga bagyo. Tingnan niyo nangyari sa Cebu, lahat buong Cebu ah. Talagang lunod sila, halag apaw sa kisame ng bahay. Talagang mga tao ay nasa bubong na. Parang nanumbalik na naman yung ano, yung nangyari nung sa Yolanda, yung Yolanda Massacre. Yung, di ba, nung, nung nag-Yolanda, typhoon, ganito rin yung panahon yun, November din yun eh. Eh, November, November seven ata, November eleven yun. Basta, mag, basta magpapasko yun. So yan, at halaka na mga makarin. Yan, kaya kayo po, maghanda na kayo. Di ba yung tinuro ko sa inyong napaka-powerful po na orasyon, pwede nyo pong gamitin yan. Kumuha po kayo ng kapirasong papel at isulat nyo po yung orasyon na yan, yung Aram Ego Sum Viva Trinidad. Tapos ididikit nyo po sa mga pintuan po ninyo, sa bahay po ninyo, yung papel na yun na isinulatan natin ng orasyon na yan. Kasi yan ang magpuprotekta sa inyo para hindi kayo madalahuyong, hindi kayo madagasa ng mga sinasabing bagyo na yan, para hindi kayo masyadong masalanta. Yan, isulat nyo yun, yung Aram Ego Sum Viva Trinidad. Yan po ang napaka-powerful po na orasyon pangontra sa mga sakuna, mga dilubyo, mga ganyang mga disaster o yung mga ganyang typhoon. Yan, yung mga lindol, sunog, baha, para hindi kayo itong masasalanta. Kasi ako, ang dami kong napanood sa ano, yung sa Reels. Ako, ang dami mga, yung mga baboy, lumalangoy. Eh, si ate naman na may-ari ng baboy yan, eh, iyak ng iyak. Sabi ko, naku, sagipin ng baboy. Ay, sayang, ay, aba, ang mga baboy kasi eh, sinisipon yan, tsaka nilalamig din yan. Tapos meron pa akong napanood na isang, yung isang bahay, eh, yung baby nila na tuta, yung aso, naku, sus Mariosep, nanigas na, nalunod. Ay, kawawa naman. Tapos yung mga, yung mga bata, sinisira na lang yung bahay nila, sinira na yung kisame, tapos umakyat sila sa taas ng kisame. Napanood nyo ba yan? Nakakaawa eh. Tapos yung namang, isa naman, isang pamilya, na andun naman sa bubong, sa lahat, sa bubong ng bahay nila, init na init eh. Andun sila, hindi sila makababa kasi talagang dagat na dagat na yung baha. Tapos yung isa naman, yung kapitbahay nila, pinapanood naman, binibidyohan pa nila yung kapitbahay nila, parang na heart attack ata yung isa, tapos pinapump na ganyan nung ano, nung asawa. Tapos naku, sabi eh, yun na nga, binaha ka na nga, ganyan na nga nangyari, nasa bubong ka na nga, inabot ka pa dun, na stroke pa ata yun, na atake sa puso, yung parang tegors ata yung asawa, ika, kawawa, kawawa. Wala siyang nagawa kundi umiyak na lang siya doon. Doon na umiyak, inayakan na lang niya yung ano niya. Tapos, ang dami talaga yung mga kotse na patong-patong. Kaya ngayon, ako, napaka, ano ngayon eh, yung mga bagong kotse. Eh, kaya ako hindi muna ako mag-upgrade ng kotse ngayon kasi bala ko sana mag-upgrade na ng bagong kotse ngayon. Bibili akong bagong kotse, kulay pula. Eh, sabi ko, nako, wag muna kasi baka Yun nga, yung mga bagyo-bagyong ganyan, tapos baka dumating pa nga yung the big one. Eh, sabi ko, saka na. Siguro yung mga next year na pagka medyo maayos-ayos na ulit ang panahon. Kasi pagka ganyan na talagang bagyuhan-bagyuhan, tapos hindi malaman kung ang mga bagyong dumarating ganyan kalalakas. Naku po, eh, kaya kayo po mag-ingat. Yung pong ating orasyon na yan, gamitin niyan yung ano, Aram Egosum na yan, Viva Trinidad. Ako, nagang napaka-powerful po yan. Yan, dasalin niyo po lagi yan bago kayo matulog, pagkagabi na o bago kayo umalis ng bahay. Magdikit kayo sa pintuan po ninyo para maprotektahan ng bahay po ninyo kahit walang tao dyan. Ano yung maingay? Ah? Mga lintik mga ibon na to eh. So, halika na, mga kumare ko, umpisa na natin to. Magtatanggal na tayo ng sinasabi mga negativities na yan, mga sumpa na lumalit sa atin. Tayo magsisiga na ngayon. Eto, halika na, join. Join kayo dito ha, mga kumare ko tigang. Ah, lintik na mga ibon to, ang ingay nyo. So, eto na po ha, mga kumare ko tigang. Ito po ang ating kandila na ginamit kanina sa pag-ikot natin dun sa loob ng bahay natin. Ako, parang namamatay-matay pa, malakas ang hangin ha, mga kumare ko tigang. Kaya maganda nga yung magsiga talaga kasi malakas ang hangin. So ito, tayo ngayon ay magsisiga na. Sisigaan po natin lahat yung mga nag-gather natin ng mga arganas o yung mga basura natin sa paligid. So ito po, sa pamamagitan po ng kandilang ito, tatanggalin natin lahat ng sinasabing mga kamalasan na yan na lumalit sa ating bakuran at sa bahay natin. So ganyan po, oh. Ako talagang namamatay-matay pa ha, mga kumare ko tigang. Oh, ganyan. Kailangan masindihan nyo po yan sa pamamagitan po ng kandilang ito. Madali lang naman yung magsisiga ha, mga kumare. Kung kumuha kayong papel, pwede naman kayong gumamit ng papel. Yan, ganyan lang po, oh. Tapos hahayaan nyo lang po siyang magliyab. Liliyab yan talaga ha, mga kumare, kasi ito gagamitin natin mga tuyutong dahon-dahon dito sa paligid. Yung mga as-is, mga langka, yung mga dahon ng mangga. Pwede nyo gamitin yan. So, ganyan. Tapos pwede na siyang iwanan na ganyan. Iwanan nyo na yung kandila doon. Hayaan nyo na siya na matupok na sila dyan kasama na nung ating ano, kandila, pati nung ating mga basura, ha, mga kumare ko. So, ganun po ang gagawin po ninyo. So, ayan na, ha, mga kumare kong tigang, oh, ganyan ang gagawin po ninyo. Ilayo-layo nyo naman yung mga halaman ninyo para hindi masunog yung mga halaman ninyo. Kaya ako nga dito nga ako naglagay sa gitna ng siga para mabilis siyang matutupok din. So, yan, oh, ganyan lang. So, gawin niyo po yan, ha, mga kumare kong tigang. Biyernes po, maganda po ito ginagawa, Biyernes. Madali lang naman yan, hindi naman makapagagalitan siguro ng barangay kasi mabilis lang naman po yan, mauubos. O, ganyan. O, sandali lang naman yan. Pag yan natupok ng ganyan, edi wala na, tapos na yon. O, natanggal nyo na yung mga sinasabing yung mga curses o sumpa na maaring nyo na nga pinadala sa inyo ng masamang tao, mga kaaway po ninyo, mga naiinggit sa inyo dyan, mga kalaban ninyo, mga kapitbahay nyo, mga walang hiya, mga pakialamera, mga hanitera. Bakit hindi pa sila yung madala ng baha? Ah, leche. <laughs> <laughs> Oh, Joseph, oh, yan. So, ganyan. Yung mga inggiterang kapitbahay ninyo, yung mga nagka-curse sa inyo, para yung mga sumpa nila, matanggal na. Ganun ang gagawin po ninyo, ha. Magsiga kayo. Magsisiga kayo, ha, mga kumare kong tigang. Huwag kayo matatakot sa barangay. Dito totoo yan na magpabawal doon magsiga, leche. Ganun yun. Oh, so ganyan. Sigaan, sigaan ng mga lahat ng kalat yan. So yan, ang usok, gaganyan nyo. Iwas-iwas yung ganyan. Iwas-iwas ang usok, yan. Kahit mag-amoy usok na kayo, tapos maligo na lang kayo, ha, mga kumare kong tigang. Oh, ganun lang po, ha, mga kumare kong tigang. Yan, napakainim lang ng gamitin yan. Pantanggal nga mga pang-ward off nga ng negativities. Powerful yan kasi yan po, sinaunang pamaraan yan ng ating matatandang mga ninuno. Ginagawa na talaga nila yan nung araw pa. Talagang ginagawa na yan nung araw pa. Ginagawa talaga nila yan para yung usok talaga, eh, ano, magligiring dyan sa buong bakuran po ninyo, sa buong bahay ninyo. Pausukan natin na ganyan. Yan, oh, diba? Yan, oh. Sige, tanggalin mo lahat ng kamalasan. Tanggalin mo lahat ng kamalasan sa buhay ko. Ganun, dito sa loob ng bahay ko. Oh, di ba? Ganyan, oh. Sige, tanggalin mo lahat ang lahat ng kamalasan. Yan, pausukin mo. Tanggalin mo. O, ganyan. O, ganun lang, o, di ba? O, tapos na, malapit na matapos, o. Pagkatapos, hayaan nyo na siyang mamatay. Pagka ganun, tapos na po yun. Kaya maganda-maganda po ginagawa ganito mga oras, mga alas singko, alas sais ng hapon, para pati yung mga lamok-lamok, patay sila. Yan, o. Para yung mga lamok-lamok, talagang maninigas din sila, matitingal din sila, o, yan. Tanggalin lahat ng mga kamalasan, lahat ng sumpa, lahat ng mga negativities na pumasok dito sa loob ng bahay ko, ganun. Yan. So yan, o, tapos na. Di ba? Ganyan lang, o. Hayaan nyo lang, tapos tutupok na yan. Tapos mamaya, dakutin nyo na lang ito, itong natirang mga uling-uling na yan. O, di ba? Ang bilis lang, ganun lang. Wala pang thirty minutos eh.
Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang, ganun lang po ang gawin po ninyo. Magsiga kayo dyan at para matanggal na sinasabi mga negativities na yan na lumanit sa buong bakuran po ninyo sa bahay po ninyo. O, di ba napakasimple? Gawin niyo po yan ha, mga kumare kong tigang. Subukan niyo po yan para malaman niyo po kung ano pong maaaring maidulot niyan na pagbabago sa mga buhay ninyo. O, di ba ga? O, sana po may napunta pa mga bagong idea at kaalaman sa pagkontra at pangtagal na naman mga sinasabing mga kamalasan na yan. And with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye, mga kumare kong tigang. Ah, mabuti na lang na wala yung mga ik-ik. Yung kanina, ang daming ik-ik kanina eh, no? Narinig niyo ba yung mga ik-ik? Ik-ik yun. Ah, leche. Nako. Hmm, umi, ano na, umiusok na ako eh. Siya. Sige na, mga kumare kong tigang, gawin yan. First Friday of the month, subukan yung gawin yan para yun na nga, matanggal na ang mga sinasabing mga kamalasan na lumanit na sa inyo. Oh, siya. Go, mga kumare kong tigang. Oh, bye. Ingat kayo. Parating ang bagyo ngayon. Mag-ready na kayo, ha, mga kumare kong tigang. Para kayo po hindi masalanta katulad sa Cebu. Ng baha. Ah, leche. Sana may hindi dito tumama sa ano, Central Luzon. Para tayo maka, ano, makaligtas. Naku, Mariose, pa na.